Morning po.
Meron lang akong gustong iparating sa inyo. No? Kayo na ang, hindi naman na tayong mga bata, kayo magde-decide sa sarili ninyo. Ang riding community, particular yung mga small bikers, nakatingin sa atin. Ang tingin sa atin, siga, bastos, walang disiplina. Eh, napansin ko, may mga kapatid tayong bikers na naka-blinker. Do sa hindi nakakaalam, ang blinker bawal gamitin. No, bawal gamitin. Tapos yung, yung auxiliary lights, sorry, auxiliary lights. Bawal gamitin yung auxiliary lights. Ginagamit lang yan talaga sa pagbabase ang batas pag yung madidilim na lugar. No? So, hindi ko kayo pwedeng diktahan. Sino ba ako? Gusto ko ipaalam sa inyo, nakatingin sa atin ang riding community na ang tingin wala tayong disiplina, mga siga. Kaya pinapakiusap ko kung yung iba ay hindi talaga, gusto talaga yung may blinkers, no? May auxiliary lights na buhay. Yung iba pa, hindi siguro sa atin, wala namang nagwangwang. Isa lang pinapakiusap ko, kung hindi ninyo kayang mag-cooperate, isa lang, pagkasama nyo ako, please. Kasi magmumukha naman akong nakakatawa sa riding community.
Tama, tama.
Sinisita ko kahit pulis. Tapos, pagkasama ko kayo, parang pikit mata lang. Yun lang pakiusap ko. Kung talagang gusto mo yung naka-blinkers ka, naka-auxiliary lights, pagkasama ko, please lang. No. Ah, wag ninyong ma-misinterpret na bakit pati kayo, dinidiktahan ko, no? Parang gusto ko kayong kontrolin. Bigyan natin ng integrity yung ating grupo ng mga big bikers.
Grupo, opo.
Yung iba ko, hindi masabihan, so be it.
Mhm.
Kung ikaw ay talagang gustong-gusto mo naka-blinkers, auxiliary lights, isa lang pakiusap ko kung kasama nyo, please. Okay? Oh.
Opo.
Again, wag ninyong ma-misinterpret na masyado akong pakialamero. Yun yun. Actually, hindi naman kayo kilala eh, pag naka-helmet. <laughs> So, yun lang pakiusap ko. Pwede ba yon?
Yes, sir.
So, uh, walang pilitan yon.
Oo.
Gusto lang natin baguhin yung mukha ng big bikers. Medyo ang tingin sa atin, siga, undiscipline, ganun yon.
Tama, tama po.
So, maraming salamat. Thank you, brother.
Sunod po kami, Congressman, kahit di namin kayo kasama.
Let's go, let's go. Tama naman si Kong. So, turn off your auxiliary lights. <laughs> Ganda ng message ni Kong. Tapos di pala ako naka-record, no? <laughs>